Magandang kaliwanagan mga kapatid. So, kagigising lang namin ng aking pamangkin. Yan. Uh, good morning everyone! Hello! Kaway-kaway. Mm, unat-unat. <laughs> Iwas stroke. Galaw-galaw na po mga kapatid. So, samahan nyo naman po ako para naman malaman po natin yung mga bagay-bagay ngayon. So, kailangan kong maulan ngayon eh. Kayo ba dyan maulan mga kapatid? I'm sure na maraming nagsusopas ngayon. Magkakape tayo ngayon ng black. Tara, magtimpla muna tayo. Pampagising ng utak. <laughs> So, yun. Good morning, baby. Uh, good morning, Thea. Gising na tayo. Kape na tayo. Mm, ah. So, five, four, three, two, one. Ay, maambon, mga kapatid. How sad. Mm, actually, umaambon ulit ngayon. Ay, ano kaya ulit? Kaaga-aga umaambon. So, kailangan nating kumain muna, mag-breakfast, and magkape.
Ginagawa mo.
Pero ngayon masarap magsopas mga kapatid, no?
Wow.
So, gawa nga tayo mamaya. Kasi maulan tsaka medyo ano ngayon, boring. Ha, bye.
A few moments later.
Papakulo lang ako ng tubig mga kapatid.
A few inches later.
So, nakakapote ako ngayon mga kapatid. Bibili ako sa tindahan ng kape tsaka tinapay. Maulan. So, samahan niyo po ako mga kapatid. Tara. <laughs> Maulan kasi eh. Wait lang. Kunin ko muna yung pera ko. Mm. Punta na ako.
A few minutes later.
Tignan nyo mga kapatid, maulan talaga. Promise. Oh. Ano din gagawin ko? Maulan. Oh, how sad. Bye-bye. Bili muna ako guys, okay?
Tatangwan, ante, um, Nescafe. three in one. Oo. Tugtog. Hmm. Duwa nga pack, ante. Nandito na tayo. Maulan po, mga kapatid. Mm-mm. Manungal daw, ilang araw na umuulan.
Six and a half hours later.
Ito na yung kape natin. Kailangan natin magkape. So yun, pauwi na tayo guys. Wala na na ako, nabasa na ako.
A few moments later.
Nabasa na ako. Kate, yung tubig! Kumukulo na yung tubig.
Twelve seconds later.
Dito na naman yung makulit na bata na iyakin. Ano yan, Nico? Ni? O ano, narugrugit ni Titi. Wow. Nagmo-module siya si Kate. Oh. Galingan mo ah. Rodem. Iniwan mo si Tito kanina. Hmm. Saan kayo pumunta kanina? Ah.
Ala! Ala! Ala!
La.
Saan?
La.
Lola? Ay, pumunta kayo doon kay Lola daw. Pumunta daw sila kila Lola namin. Mga kapatid, itong makulit na bata to, kahit maulan. Bakit kasi umulan? Ba't ka pumupunta doon kahit maulan? Ah? Totoyan ka? Kiss ka doon daw na. Kiss mo. Mm, kiss daw. Aray ko. Oh, si ating mo din daw. Si ating. Oh, ikaw na garod. Ito. Ano naman ginagawa nila sa... Oh, hawakan mo sa ating. Baka mahulog ka. Dito ka, oh. Dito. <laughs> Ala nila, attitude. <laughs> Oh, alis dyan, Nico. Eh, sa ate naman. Alis dyan. <laughs> Wala ka, Nico. Sa ate naman. Oh, alis na dyan, Garod. Alis na! Ito talaga na bata. Ari-ari. Mm. <laughs> Alis na dyan. Alis na dyan. So, alam ko na, tago-taguan tayo. Tara. Taga. Tago-taguan tayo.
A few moments later.
So for today's vlog, mga kapatid, eh maglaro kami ng mga bata. Magtago-taguan daw kami. So, let's do this. <laughs> Let's...
Wala, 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 hala. Ato ato ang tame. Tawa.
Ikaw din, si ano din naman, si Ading. Ikaw din naman, Ading. Wag ganun ka, mag ganun ka para magtago kami. Ay, hello.
Six and a half hours later.
Magandang kaliwanagan mga kapatid. So, ito po yung vlog ko for today. Maraming salamat po sa panonood at nawa po tangkilikin natin ang aking YouTube channel, Spiritual Doctor Hero. So, yun mga kapatid, maraming salamat po sa pagsubaybay at panonood sa araw-araw. Magandang kaliwanagan po sa lahat at nawa po i-subscribe po natin ang aking YouTube channel and click the notification bell button para updated po kayo sa aking mga videos. Paalam!